Bicol Express naman tayo, mga badi. Ya lami, panabi. <laughs> Simpleng mga sangkap lang yan, badi. Yan lang, oh. Alam nyo na yan. Diba? Since hindi taba yung nabili natin, puro laman yan. Hindi siya nagmantika eh. Kailangan natin lagyan ng mantika. Yan, para ma-toast siya at saka mamula. Sa sibuyas, bawang yan, men, ha. Yun. Hindi ko na na-videoan yung bawang. Tapos nilagyan ko pala ng tubig yan bago ko nilagyan ng alamang. Konting tubig lang, siguro mga isang tasa. Tapos kalahati muna nung gata. Kailangan muna natin pasapukin, mga badi, yung palaputin. Lagyan na natin siya ng pulang sili para yung anghang kumalat na. Pag ayan na, pag medyo sticky na yung ano niya, lagyan natin ulit yan ng gata. Pang pinale na yan. Tapos lagyan natin ng Magic. Diba? Tapos siling green pang pinale. Yung huwag natin lutuin masyado para yung crunchy ng siling green andyan pa rin. So yan na, mga badi, ready na ang ating Bicol Express. Pwedeng ulam, pwedeng pulutan. Diba? Sasabi ko eh. Ya, lami, panabi. <laughs>